Nagka-problema ang earnings ni Sir Odi ngayong December. Ayan, malinaw na paid na noong December twenty-one. Hanggang ngayon, December thirty-one, ay wala pa rin. Hindi pa rin pumapasok sa kanyang A T M itong kanyang earnings for the month of December. At ayan, aayusin natin. Sasubmit tayo ng appeal na hindi niya pa natanggap yung kanyang earnings. Ilang araw na, hindi pa rin pumapasok sa kanyang A T M. Pasok naman siya sa minimum. Lagpas pa. So punta tayo sa Payout Helps. Piliin natin not receive my payout. Dito sa payout support, ito yung mga maaaring dahilan kung bakit hindi mo matanggap yung payout mo. Pero pasok naman si sir at pasado naman siya dito. Mag-send tayo ng appeal. Piliin natin ito, contact us. Then ilagay natin dito kung anong product si sir. Monetize naman si sir sa ads on reel, itong overlay ads. Nilagay natin dito na hindi niya natanggap yung kanyang payout. Hindi pa pumapasok sa kanyang A T M. So ito na yung ating inilagay na hindi natin natanggap for the month of December. Then send na natin. So ito na, i-check na natin yung uh, support inbox sa kanilang uh, reply. Ito na yung kanilang reply. We responded to your request. Open natin. Tingnan natin yung kanilang instruction. Ito, makikita dito, magsasubmit tayo ng tax, full role, and authorization to your Facebook user. Nilagay lang natin dito sa reply. Then, isisend na natin. Ito na yung reply ko. Nilagay ko na yung kanyang full name, link ng kanyang profile, at na-attach ko na rin yung kanyang uh, T I N I D. Then, isend na natin. Dito sa support inbox, makikita yung ating uh, pinasa. Yan, you had an issue relating to payouts. Yan, okay. Pumasok. Then magantay na lang tayo ng uh, feedback ni Meta. Hanggat hindi pa ito naayos, wag mo muna itong uh, i-delete. And guys, meron sila agad feedback. Sabi ni Meta, thanks for contacting MetaPay. I reviewed your account and it does not look like there are any errors with your payout. Our records show this payment was successfully released on the twenty-one December twenty twenty-three in the bank account Kapag ganito na yung matatanggap nyo kay Meta na wala namang problema sa kanilang system, mas mabuti nang pumunta kayo sa office ng inyong bangko. Yun lang guys, sana nakatulong itong video na to.